Mabilis tumanda ang ating mga alagang pusa compared sa atin. Ilang taon na ba ang inyong alagang pusa in human years? Automatic ba na kapag one year old ang cat, ibig sabihin seven years old na siya in human age? Hindi yan ganon kasimple. Hi, I'm Doctor Drarooxtv and I am a veterinarian. Okay, so ganito yan. Kapag one year old ang pusa, parang fifteen years old na yan in human years. Yes, teenager na yan. Pag two years old naman sila, around twenty-four human years na sila. Tapos, kada taon after nun or every year after nung two years old nila, dagdag ka lang about four human years. So in other words, so kung five years old na ang pusa mo, nasa thirty-six human years old na siya. Kaya don't be fooled na mukhang baby pa rin yung mga alaga nyo. Adult na yan. At kapag sila ay seven years old pataas, yan na yung nababawasan yung kanilang playful activities, yung kanilang pagiging makulit. At kapag sila ay tumungtong ng seven years old, diyan na kayo mag-start ng mga senior wellness care. Ito, andito na yung mga regular check-up dahil dyan na nag-i-start ng mga complications. Mga check-ups, blood works, dental care, pinaka-importante yan dahil mabilis tumanda ang ating mga alagang pusa compared sa atin. So comment nyo na in the comment section kung ilang taon na ba talaga ang inyong alagang pusa in human years. So yun lang, follow for more vet tips.